For today's video, ha, sabi ni Auntie, totoo ba na sa atin ay ang mga Pinay kung naka-afam ay sagot sa kahirapan ang afam? Um, experience ko lang to ha, kay naka-afam ko. Before mi nagkita sa akong afam, na ako'y trabaho. Wala jud ko kanang naganaana rag kwarta bisag asa ba. Oh. Daghan gyud, marami. Karamihan or yung iba, hindi tayo lahat ganyan. Nagaganon lang ba, nagaganon-ganon nagkwarta sa mga afam. Unya, bisa ko experience, dili ninyo ni experience, ako ning experience. <laughs> Hindi sa inyong experience. Um, para sa akong experience, madam, no, auntie, um, hindi lahat na ay Pinay nga magsalig ra sa mga uh, afam nila. Napoy Pinay nga magtrabaho gyud sila para sa sarili nila. Kay tayong mga ano, mga Pilipina, aw, katong naay mga kaya-kaya, mautoy breadwinner sa pamilya. <laughs> O, ingana na siya, bisa akong experience kung kinsa tong naa sa amo ang pamilya, kinsa tong naa, mao gyud to ang siya gud ang ano, maghingi-hingi ang mga kapatid, maghingi ang mga ang parents. Pero hindi tayo lahat ganyan ang buhay. Based on my experience, ganun ang buhay. At bago kami ni Papang Kano nagkita, meron akong trabaho. Hindi po ako naghihingi-hingi kung kanino-kanino lang. Na, um, si, nag-support ako sa anak ko nang sa aking pera galing sa pinagpaguran ko. So sa tanong ni auntie, kung sagot sa kahirapan, kung naghana, kung mayroon tayong, uh, kung nakapag-asawa ka ng afam, sagot ba sa kahirapan? Um, nagadepende sa atin yan kung umaasa ka lang sa kano, no? Actually, hindi po lahat ng kano is mayaman. Hindi po lahat ng kano ay may kaya. Pare-parehan din yan sa ating mga Pinoy. Kung ang kano ay um, nag-aaral ng maayos, hindi nagbulakbol, gusto niya na maging good life, no? Gusto niya ng uh, talagang maano siya, gusto niya magkapamilya, may magandang kinabukasan ng pamilya na. Nag, parang Pilipino din yan mga kasimple. Oo, may kano din na <laughs> nagbuburiyong, nagbibisyo. So, wala talaga yan. Wala, wala siyang magandang buhay kung may bisyo siya talaga noon. Oo, ganon din sa mga kano. Ganon din sa mga Pilipino mga kasimple. Huwag nyo lang agad na husgahan ang Pinay. Hoy, nag-asawa ni Pinay. Ah, ano ni, sagot sa kahirapan niya. Nag-asawa siya ng matanda dahil sagot sa kahirapan. Hindi nyo lang sasabihin niya na nag-asawa siya niyan kasi safe na siya. Hindi na siya masasaktan sa kano na yan, na matanda na yan.
<laughs> Hindi na ang matanda maghanap ng iba. Ganun. Huwag agad sabihin na, ay, ano, nag-asawa siya ng matanda para sagot sa kahirapan. Ako, mga kasimple, grabe talaga kayo din, no? Package na na. <laughs> Package na na ba? Huwag, huwag ka nang paano-ano. Ay, unang-una niyan, bago kami talaga ni Papang Kano, ah, nagkita, ay may trabaho ako. Mm-mm. Kumikita ako. Kaya lang, ang asawa ko sabi niya, nagtagpo kami, nagkagustuhanay kami ba? Sabi niya, umuwi ka na sa inyo, kaya magkita tayo. Aw, <laughs> anong panghintayin niyo? <laughs> Alangan magkudkod ka pa. Magkudkod ka pa ng ibang um, inodoro. Kundi, pagkaminyo namin ni Papang Kano, aw, sarili ko ng inodoro ang kukudkurin ko. <laughs> Kagaya ngayon, may sarili kaming bahay, sarili ko ng uh, inodoro, kaldero ang kukudkurin ko. Hindi na ako magkukudkod sa ibang bahay. Kagaya nung nang, nangamuhan ako. Siyempre, nagkukudkod ako, naglilinis ako ng inodoro, ng kusina ng aking amo. Ngayon, kusina na namin ang kukudkurin ko at nag-aayos na ng napakalaking bed, bed ngayon. Noon, bed ng amo ko ang nililinis ko. Sabi ko sana magkaroon ako balang araw nito. So, hindi ko yun inaasahan na nagkakaroon ako ng sariling bed. Kasi noon wala kaming bed eh. Nakahiga lang kami sa bantaw. Kaya sabi ko, thank God. At thank God pa rin sa nagpakilala sa akin, sa aking asawa. Kahit hindi na kami nag-uusap lagi. Kasi galit siya sa akin, charot. <laughs> Pero ang pagmamahal at pagpapasalamat, pag-appreciate sa kanya, andoon pa rin. Ganon. Ay, sinagot ko na ang tanong mo. Sagot ba sa kahirapan ang mga kano, ang mga Pinay na nakapag-asawa ng afam? Hindi lahat ng kano ay mayaman. Kagaya din yan sa mga Pilipino. Mag-aral ka ng mabuti, may diskarte ka, at magkakaroon ka talaga ng pera at magkakaroon ka ng magandang buhay. Ganyan lang yan sa atin. Hindi lahat ang kano ay mayaman. Ganyan yan siya. Okay? Sinagot ko na ang tanong mo. Thank you!